Kung ang atong motibo sa ministry just to earn money, then of course, di na na siya ministry, kundi it's clearly ministry. No? So not ministry. Ug diha nga paagi, di ta gamiton sa Ginoo effectively. Wa po'y matandog ana sa atong ipangwali. Kay di man munaog iyang anointing sa atong iwali. Kay atong motibo man dakong mali. Delikado ra ba gamiton ang ngalan sa Ginoo para lang mabuhi? Mahimo gyung miserable ana atong kinabuhi. Aside from that, kung ang atong motibo kwarta ra man diay, di sad ta ana magdugay. Di man gyud ta ana molahutay. Kay i-expose ta sa Ginoo, di madugay. Sa iyang consequences baya, di ta kalikay. So atong ending ana, yayay. Sakit ra ba gyud si Lord kung mo disiplina? Labi na kung sa kamatuoran kabalo na ta, pero gituyuan gihapon nato ang pagpakasala. Aw pirting pitia gyud nato diha. Apan kung ang atong motibo sa ministry kanang para makahatag ta ni Lord og glory, kana bang moalagad gyud ta niya faithfully, unya dili gyud ta mo tolerate og dishonesty, then gamiton gyud ta niya ana effectively, unya i-bless ta niya abundantly. Mabungahong kahaponon, mga higala, ampo, amping, abante ta. To God be all the glory. God bless.
Gibuhat.